Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga ka-hunter, mga kaibigan. Ayan. Ngayon po ay bibigay ko naman po sa inyo yung sa NGC o New Generation Currency. Ayan po. Ang hinahanap po ng mga kolektor. Ayan, tatlong year na yan. Puro 2017 po lahat yan. 25 centavos, 1 peso, at saka 10 piso. Yan. Yung ganito po ang sample niyan. Yan. Hindi na lang po ako nakapag ano ng 10 piso, pero yan pong barya na yan. Yung New Generation Currency. Yan. Yan pong tatlong year na yan ang hinahanap ng mga kolektor. Yan. Yan po ang inyong tatandaan. Wala na pong iba sa mga year na hinahanap. Yan. Yan po ay mga semi hard to find. At itong 25 centavos, sa pagkakaalam ko ay malapit na rin maging hard to find. Yan. Yan po ang inyong hanapin. Pag ito bumilang pa po ng mga ilang taon pa, maaari pong lumaki ang value nito. Kasi itong piso at saka 10 pesos, pag magandang kondisyon niya, naglalaro na po sa 50 pesos ang isa. Eh kung pambibili mo lang naman, halimbawa piso, pinambili mo lang, eh 50 pesos na yun kung magandang kondisyon. Pagpalagay na natin 30 pesos, pagka hindi masyadong ano, hindi, kung dumating pa yung panahon, kahit itago mo naman yan, magkano lang naman, piso lang. Yung 10 piso, ganun din. Naglalaro din sa 50 pesos ang isa. Itong 25 centavos, wala pa po akong exact idea, pero mas mataas ang halaga po nito kaysa dito sa dalawa. Kaya sa ngayon na maipapayo ko, kung meron kayo niyan, eh, itago nyo lang po muna, huwag nyong gastusin. Kasi dadating at dadating po ang araw, may magbubuo po ng set niyan. Hahanapin po yan, bibilhin nila yan sa inyo.
Yan lang po muna at maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pagtangkilik sa aking munting channel. Sa ating mga silent viewers dyan, sana paki like and share na rin po and subscribe. Maraming maraming salamat po at shout out po sa inyong lahat.